Mga katrops, grabe na itong pahirap na itong biyahe nito mga katrops. Ito yung malupit mga katrops. <laughs> Share ko lang ito mga katrops kung may tumawag kasi sa akin mga katrops. Kailangan daw makabalik tayo ng One Park Drive. Eh, mayroon pa tayong ihatid na regalo. Inanuhan na natin ng isang oras. Kaya ba daw natin ng isang oras? Kayo mga trops, kayo <laughs> maghusga nito mga katrops. Ang i-deliver pa natin mga katrops ha, Urdaneta, Bel Air, Rockwell. Ayun, so tapos mayroon tayong dadaanan pa dito sa may St. Luke's. Kaya-kaya natin to mga katrops. Sa palagay nyo mga katrops, isang oras lang. Kailangan makabalik ka na dito sa One Park Drive. Yung isang oras mga katrops, yung papunta doon, mabawasan na yon. <laughs> Kung anuhin mo sa, kwentahin mo na sa oras. Iano lang natin, hindi naman kaya ito mga katrops ng 20 minutes lang. Iano lang natin, 30 minutes. Iano lang natin, 20 minutes isang drop. Urdaneta to Bel Air, doon sa kabila. Anuhin natin ng mga, ano lang natin, palamang lang natin ng 20 minutes. 40 minutes na. Ay yung mayroon pang ano, yun lang, problema nito wala pa. Ito yung malupit mga katrops. Wala pa. Parang sila ano yun ah. Yung dinaanan natin mga katrops, pinatawagan ko na kanina, eh ang problema ngayon wala pa. Tapos pinamadali tayo. Paano natin yung makuha ng isang oras? Hindi ito talaga ang buhay natin mga katrops. Tiyaga-tiyaga lang, tawagan natin. Ayan mga katrops, grabe. Nabawasan na <laughs> yung 10 minutes din mga katrops bago bumaba yung pipick upin natin. Ay nako, buhay. Unahin natin yung Rockwell.
So, punta tayo ng Rockwell mga trops. Yung Rockwell natin mga trops, apat. <coughs> Excuse me. Sana walang traffic. Ito tayo mga katrops. <laughs> Daanin natin yung shortcut. Para magbundya sana ako mga katrops, pero hindi na ako dumaan doon. Dito na ako sa gilid ng Kalayaan. Tapos EDSA, akyat na tayo ng Rockwell. Kaya yan yung malupit mga katrops. Ayan mga trops, oh. Shortcut to mga trops. Ito yung mga pang mabilisang ano, mabilisang diskarte mga katrops. Kaya lang, ingat-ingat lang dito mga trops dahil ayan. So kung dito tayo kanina mga trops sa may Buendia, kung umakyat tayo baka traffic dito pagbaba. So dito na tayo sa may ano, sa may EDSA, tapos akyat na tayo ng tulay. Ayan. So pag akyat natin dito mga trops, Rockwell na. Ganon ang gagawin natin mga katrops. Kasi alam mo naman mga katrops, mayroon pa tayong pagkatapos nito lahat ng mga regalo mga katrops, i-deliver natin. Babalik tayo ng One Park Drive, tapos punta tayo ng hotel ng Suites. Mayroon na naman tayong i-drop doon. So nadagdagan yung biyahe natin. So malamang nito, ano kayo mangyari ito, anong oras na tayo makapunta ng Batangas sa may Tanauan. So malamang ito mga trops, abutan tayo nito ng gabi. Kaya ganun tayo kabisi mga trops. Dito na lang kaya tayo yung kay Nancy Premium.
Unahin natin dito mga trops kasi andito na tayo mga trops eh. Dito sa gilid. Yung bagong Rockwell dito sa gilid mga trops. Mayroon tayong isang side doon na Rockwell. Mayroon dito na side. Kaya dalawa to sila mga trops. So ang i-drop natin dito mga katrops, dalawa dito. Apat. Apat dito sa Rockwell, tapos isang Urdaneta, isang Bel Air. Na natin dito mga trops. Ayan mga trops. So <laughs> dito tayo akyat yung ano mga trops, yung hatiran natin si ano si Inchungdi. So aakyat tayo dito mga trops. Yeah, good morning. Kay Inchungdi. Hatid lang ng regalo.
Anong unit yan?
Unit 30 K. Ayan mga katrops, oh. <laughs> Grabe yung mga trops, ito yung kondo na parang nasa ano kay. Yung labi nila mga trops na nasa taas. Hanapin natin yun mga trops, tingnan natin saan yung banda. Ikutan natin. Alisin nyo. Ito. Ayan. So buti na lang mga katrops, natumbok natin agad. Natumbok natin yung ano niya. Ayan. Ito yung kondo mga trops. Nakikita nyo yan mga trops. Oh, yan, oh, yan. Yan, yan. Natin yung kay Chumbi. So ayan mga trops. So nandito na tayo sa may kabilang side. Dali lang. Bababa muna tayo mga trops.